Good afternoon po sa muli po nating pagbabahagi ng salita ng Diyos. Nais ko pong ibahagi ang cube na to. Pinamagatan ko po ito na kayang solusyonan ng Diyos ang lahat ng iyong problema. Dahil kung kaya mong pagkatiwala ang buhay mo sa Diyos sa pangwalang hanggan, so eternally, kaya mo siyang pagkatiwalaan sa araw-araw na buhay. If you can trust God for your eternity, you can trust Him for your daily bread. Nasabi ko po to dahil kung nasa Diyos ang buhay natin, lahat po ay kaya nating pagkatiwala sa Kanya. Nais ko po itong patotohanan sa aking buhay sa pamamagitan po ng cube na ito. Alam niyo po, pangarap ko pong masolve yung Rubik's Cube nung bata ako. Pero ang pangarap pong yun ay ginamit ng Diyos para sa mas higit na malalim na message. Yung Rubik's Cube po, pag nabuo nyo, magugulo na naman. Pero sa Diyos, pag po ang buhay natin ay nabuo sa Kanya, hindi na po ito magugulo ulit. Nung po ako'y kabataan, hindi ko po alam kung saan ako pupunta. Ako ay nasa kadiliman. Lumaki na po ako naglilingkod sa Diyos, mga 15 years old. Pero minsan naisip ko, mayroon ba akong kasiguraduhan sa aking pagkamatay ay pupunta ako sa langit? At ito po yun, ito po ang isang magandang picture sa aking kalagayan noon. Marahil sa atin may mga hindi rin tayo kasiguraduhan dahil tayo napapalibutan ng kasalanan o ng kaguluhan o ng confusion. At kung po tayo mamamatay sa walang katiyakan, hindi po tayo makakapunta sa langit. At mayroon pong sinabi ang Diyos na hindi po tayo naliligtas sa mabuting gawa. Kasi po kung maliligtas natin ating sarili, hindi na po kailangan mamatay ang ating Panginoong Jesus. Dahil po sa kanyang dakilang pagmamahal, pinakita niya na dapat may magbayad ng kasalanan natin para po sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. At ito nga po ang picture. Kung titignan niyo po yung picture ng cross, ito po siyang napakagandang halimbawa. Tayo po ay napawalay sa Diyos at yung sign po ng cross ay isang plus sign o addition. Binabalik po niya ang relasyon natin sa ating Diyos, Ama, sa pamamagitan po ng sacrifice ni Jesus Christ. Kung i-imagine niyo po niyo yung kamay, yung kabilang kamay niyan, hinahawakan po niya yung kamay mo, kamay nating lahat, at hinahawakan niya yung kamay ng Ama. Sabi niya, magkaayos na kayo dahil Ako na ang nagbayad ng kasalanan. At alam niyo po, kung may isang taong namamagitan sa inyo at hinila niya ang kamay niyo at hinila niya ang kamay ng kaaway niyo, ibig sabihin, napakahalaga niyo sa kanya na ayaw niya kayong manatiling magkaaway o hindi nagkakaintindihan. Pero dahil po sa ginawa ng Panginoon, siya po ay namamagitan sa atin. Kaya mai-restore na po yung relasyon natin sa ating Diyos Ama. At siya po ay nilibing ng mga tao. At yan po, sinilpa nila ang kanyang libingan. Pero napakahalaga po ng muling pagkabuhay ni Jesus para po mapatunayan na siya ay Diyos. Alam niyo po, 3 araw po ang kailangan para mapatunayan siya po ay tunay na namatay. At siya po ay nabuhay na 3 araw. Siya po ay nanatiling namatay para ipakita na namatay po siya. Hindi po yung hocus-pocus, hindi po yung kalokohan dahil may mga bumabalik po daw ng buhay sa isa, dalawa. Pero po siya, pinakita niya na kaya po niyang ibigay at kunin muli ang kanyang buhay. Siya po ang may kapangyarihan yun at kaya po niya magbigay ng buhay sa atin. Alam po ninyo, sabi na po ng Panginoon, siya lang po ang makakapag-alay ng kanyang buhay. Naalala niyo po yung sinabi niya sa cross na, "Sa iyo, Ama, na inabilin ko ang aking espiritu." Tignan niyo po, sinabi niya na inabilin po niya ang kanyang espiritu. At ito po ay kanyang muling kinuha nung siya po ay muling nabuhay. At siya po ang ating pag-asa dahil kung wala pong pagkabuhay na muli, ay wala po tayong pag-asa. Alam po ninyo, sa ating mundo, napakarami pong naniniwala sa mga halimaw, multo, mga horror na puno ng kasamaan. Pero bakit hindi po tayo naniniwala sa Diyos? Kung merong masama, ibig sabihin may kalaban po ang Diyos na pilit tayong dinadala sa kapahamakan. Pero po ang Diyos, nais po niya tayong ibalik sa kaligtasan. Dahil po kung puro kasamaan na lang, kadiliman, o ang naghahari sa mundo, wala na po tayong pag-asa. Kaya binigyan po tayo ng pag-asa ng Diyos na kung kaya po natin magtiwala sa Kanya, sa ating kaligtasan, sa pangwalang hanggan, kaya po niya tayong tulungan sa araw-araw nating buhay. Kaya sinabi ko po na kaya po nating magtiwala sa Diyos na solusyonan lahat ng ating problema. At pag po na tayo nagtitiwala sa Diyos, mapapansin po ninyo na yung pong daan patungong langit ay pakitid po ng pakitid, no? Hindi po ibig sabihin na pag po nagtitiwala tayo sa Diyos, hindi na po tayo nagkakasala, hindi tayo nagkakamali. Di ba sinabi ng Diyos sa panalangin na tinuro niya sa atin, tayo po humingi ng patawad. So alam po ng Diyos na tayo po ay nagkakasala rin. Ngunit hindi po natin yung sinasadya, ngunit iniiwasan pa natin dahil sa pagmamahal po natin sa Kanya.
At kaya po sinasabi ko sa inyo, ang Panginoon po ay nagpadala ng solusyon sa ating mga problema, ang ating Panginoong Hesukristo. Dahil hindi po natin kayang harapin ang buhay kung hindi po tayo namatay sa mga kasalanan. At meron na pong kumuha ng ating kaparusahan sa kasalanan. At hindi po natin kailangan problemahin yon dahil alam po ninyo, ang pinadakilang problema ng tao ay saan siya pupunta pag siya'y namatay. Pero kaya nga po, sinolve na ni Jesus ang problemang yon para po tayo ay makapamuhay ng kapayapaan at kaya natin pagkatiwalaan ng Diyos sa ating buhay. At pagkatapos po nun, sama po natin si Jesus sa buhay. Siya po ang gumagabay sa atin, mahawak. Hindi na po tayo mapupunta sa impyerno, kundi patungo sa langit. Nais niyo ba tanggapin ang ating Panginoong Hesukristo sa inyong puso, sa inyong buhay? Kung nanaisin po ninyo, kayo po ay manalangin tulad ng ganito. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ako po'y nagkasala at tinatalikuran ko po ang mga ito. Nais ko pong magtiwala sa inyo bilang aking Panginoon at sarili na tagapagligtas. Pumasok po kayo sa aking puso at isulat po ninyo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ito po aking dalangin. Amen. At pag po tayo ay nagdesisyon ng ganon, panatilihin po natin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Tayo po ay lagi magbasa ng kanyang salita. Maghanap po kayo ng simbahan na nagtuturo na ang Panginoon ay Diyos. Ating Panginoon Hesukristo ay Diyos. Tayo po ay manalangin palagi. Kausapin po natin siya kahit anong oras, kahit sa anong bagay sa ating isipan. At tayo po ay makikipagkita sa ating mga kapatid na naniniwala ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Ating pong mahalin ang ating Diyos ng buong puso at kalakasan at espiritu. At sabihin po natin sa iba ng kasiguraduhan na kaya natin pong harapin ang buhay sa pamamagitan niya. Maraming maraming salamat po. At tandaan po ninyo na kayang-kaya pong solusyonan ng Diyos ang lahat ng ating problema. Dahil kung siya po ay namatay para sa atin, kaya po niyang tayong tulungan sa lahat ng bagay. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Kung kayo po ay mga katanungan, mag-comment lamang po kayo sa baba at sisikapin ko po na makasagot sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat po sa nagbigay sa akin ito sa Port Canaveral Ministry. Salamat po. At muli po, ito po yung lingkod. Tandaan po ninyo, Catch up with Jesus! Naka-reverse lang po.